Pinakaunang La Paz Batchoy. Ito yung nakikita nyong Lucky Me. Mm. Ang sarap. Okay guys, so nag-iisip kami kung Ted's o Decos. Kasi yung Ted's ano eh.
May next. May next pa, oh, ayun oh.
Ang dami kasi dito guys, iba-iba na eh. Dami pagpipilian. Pero yung Ted's, sikat daw yan talaga. O, old timer. Eh nakita ko tong Decos, father. Ay, ang father ng lahat ng Batchoy. Oh. Ano gusto mo?
Asan nung nanay?
Asa na nanay? <laughs> Oh, itong Ted's, nineteen forty-five since. Tapos itong Decos, nineteen thirty-eight. Ito guys, yung Decos, subukan natin. nineteen thirty-eight. Pinaka, ano to, pinakauna siguro.
Wala kaming pencil ngayon.
Ah, sige po. Yung,
Sotanghon miswa bihon yung available.
ito ang bihon. Oh, matitikman natin ngayon guys ang ano, pinakaunang La Paz Batchoy sa Iloilo. Tapos, ito yung sotanghon guys. Ito yung nakikita nyong Lucky Me. Ayan. Oh. Okay guys, so tikman na natin itong La Paz Batchoy. Nandito kami mismo sa bayan ng La Paz. <laughs> Okay? Para lang tikman tong La Paz Batchoy dito. And ito yung bihon. Ayan, bihon to. Sabaw muna, sabaw muna. Mm. Ah, sarap ng mga chicharon. Saktong-sakto yung lasa, men. Mm. Ang sarap. May atay. May chicken din. Pag pumunta kay Iloilo, La Paz Batchoy, let's go. Mm. Fresh na fresh, man. Oh. Masarap pag may kanin. No? Kumakanin? Kaso kasi, budget meal lang kami. <laughs> Budget lang muna kami ngayon, guys. Eh. Tikman natin yung sotanghon. Ito yung kay Love. So, same lang naman siya. Nagkaiba lang yung laman, sotanghon. Yan, inaiiba lang. May, may miswa din sila, miswa. Subukan natin, sotanghon. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Ah, ang sarap ng La Paz Batchoy dito. Naalala ko tuloy high school ko kasi nung high school ako, lagi akong kumakain ng La Paz Batchoy na Lucky Me. Tapos kanin, yun na yung lunch ko. Nakakatuwa lang na maisip ulit. <laughs> Ah, sarap guys. Sarap. Pinagpapawisan na ako guys sa sobrang init. Pero, ang sarap kasi. Mmm. Mmm. Bale wala yung init dito.
Itong malupit dito guys, unlimited soup.
Thank you po.
Oh. Wow, kanamit namit niyan ah. Mmm, namit. Siya pala guys ang father ng lahat ng batchoy guys, si Sir Federico Deco. Oh. Teka, iniisip ko kasi kung nakatikim na ako ng adobong may mangga eh. Tingnan natin. Eh! Okay guys, nandito tayo ngayon sa Guimaras. Dito sa Dapit. Ano to? Pit stop. So titikman natin yung mango pizza at yung mango bulalo. <laughs> Mangga guys, mangga. Specialty pizza. Ayan oh, original mango pizza guys. <laughs> Totoo nga. <laughs> Oh, meron pa guys, chicken mango adobo twist, pork mango adobo twist, pork sisig with mango bits. Lahat dito guys may mangga. <laughs> Original mango beef bulalo. <laughs> Sinigang na isda sa mangga. Hindi, ito parang natural to eh. Ito pa isa guys, mango spaghetti. <laughs> Ito na guys, ang tunay na mango shake. Nasa Guimaras. Tikman natin. Mm. <laughs> Okay guys, dumating na yung adobo. Ang adobo na mangga flavor. And yung mango bulalo. Ay, legit. May mangga ang bulalo. Tingnan natin. Eh! Okay guys, ayan. Oh, may buto pa. Malamang bulalo eh. <laughs> Ayan, mamaya natin malalaman kung anong lasa niyan guys. Ayan na, mango pizza. So, ito yung square. Square yung size niya. Meron sila naman yung double, mas maliit dito. Pero wala na kasi yung maliit eh. Kaya wala, napilitan na kaming ito na ang kunin, yung mas malaki. Oh. Bulalo lang naman yan eh. Oh, bulalo lang siya guys. Nilagay lang yung mangga siguro sa taas. Hindi naman siya masyadong lasang-lasang mangga. Mm. Oh. Teka, iniisip ko kasi kung nakatikim na ako ng adobong may mangga eh. Mm. Mm. Alam, masarap. Mm, no. Medyo masirop siya. Alam mo yun yung ano, manamis-namis siya pero yung texture syrup, ganun. Okay siya. Masarap siya sa adobo. Mm. Ito ang kulang. thirty pesos ang isang rice dito, guys. Pero parang may naririnig ako doon na ano eh. Mag-add ka ng thirty pesos tapos unli na. Hindi ko alam kung rice yun ah. Pero yung mga in-order kasi namin, walang kasamang rice. Oh. Sip-sipin natin, guys.
<laughs> Woo! Okay guys, so ngayon naman, subukan natin tong mango pizza nila. Mukha namang creamy, tas parang ano eh, tawag dun? Parang graham cake. <laughs> Parang graham cake yung ibabaw niya. Okay. Mm-mm. Mm-mm. Ang sarap, promise. Mm. Mm. Ang sarap na ito, promise. Ang galing. Subukan natin na may hot sauce. Okay. Manamis-namis kasi siya. Lasang mangga talaga. Tapos, creamy. Ang cheesy. Subukan natin. Mm. Kung hindi kayo mahilig sa maanghang, kunyari mabilis kayo maanghangan, subukan nyo lagyan ng hot sauce. Medyo weird lang para sa akin, no? Pero nagbabalance naman yung lasa niya. Mm. Pero mas masarap kapag ka ito lang. Mm. Pinakaunang La Paz Batchoy. Ito yung nakikita nyo, ang Lucky Me. Mm. Ang sarap. Okay guys, so nag-iisip kami kung Ted's o Decos. Kasi yung Ted's, ano eh.
May Nix. May Nix pa, oh, ayun oh.
Ang dami kasi dito guys, iba-iba na eh. Ang dami pagpipilian. Pero yung Ted's, sikat daw yan talaga. O, old-timer. Eh nakita ko tong Decos, father. Ay, ang father ng lahat ng batchoy. Oh. Ano gusto mo?
Asan ang nanay?
Asa na nanay? <laughs> Oh, itong Ted's, nineteen forty-five since. Tapos itong Decos, nineteen thirty-eight. Ito guys, yung Decos, subukan natin. nineteen thirty-eight. Pinaka, ano to, pinakauna siguro.
Wala kaming pansit ngayon.
Ah, sige po. Yung,
Sotanghon mismo yun yung available.
ito ang bihon. O, matitikman natin ngayon guys ang ano, pinakaunang La Paz Batchoy sa Iloilo. Tapos, ito yung sotanghon guys. Ito yung nakikita nyo, ang Lucky Me. Ay, yeah. Oh. Okay guys, so tikman na natin itong La Paz Batchoy. Nandito kami mismo sa bayan ng La Paz. Okay? Para lang tikman tong La Paz Batchoy dito. And ito yung bihon. Ayan, bihon to. Sabaw muna, sabaw muna.
Mm. Ah, sarap ng mga chicharon. Saktong-sakto yung lasa, men. Mm. Ang sarap. May atay. May chicken din. Pag pumunta kay Iloilo, La Paz Batchoy, let's go. Mm. Fresh na fresh, man. Oh. Masarap pag may kanin. No? Kumakanin. Kaso kasi, budget meal lang kami. <laughs> Budget lang muna kami ngayon, guys. Eh. Tikman natin yung sotanghon. Ito yung kay Love. So, same lang naman siya. Nagkaiba lang yung laman, sotanghon. Yan, inaiiba lang. May, may miswa din sila, miswa. Subukan natin, sotanghon. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Ah, ang sarap ng La Paz Batchoy dito. Naalala ko tuloy high school ko kasi nung high school ako, lagi akong kumakain ng La Paz Batchoy na Lucky Me. Tapos kanin, yun na yung lunch ko. Nakakatuwa lang na maisip ulit. <laughs> Ah, sarap guys. Sarap. Pinagpapawisan na ako guys sa sobrang init. Pero, ang sarap kasi. Mmm. Mmm. Bale wala init dito. Itong malupit dito guys, unlimited soup.
Thank you po.
Oh. Wow, kanamit namit niyan ah. Mmm, namit. Siya pala guys ang father ng lahat ng batchoy guys, si Sir Federico Deco. Oh.